Uy, ay. Uy. Tara, tignan natin sa labas kung anong meron dito. Wala naman ah. Ah, sarap ng tulog ko. Gabi na, tapos nakagising ako ng gabi. Sarado na nga natin. Baba ta. Wait lang, tignan muna natin yung bank natin. Kung, kung ilan na yung pera natin nasa bank. Kung ilan. Kung wala pa nakukuha sa bangko. Uy, madami pa. Ayun. Tara na nga. Ay. Uy, dito na pala. Ano kayang pagkain dito? Ice cream lang muna nga. Ay. Tara, tara. Labas muna tayo. Gusto ko munang lumabas eh. Hmm. Hmm. Wait lang. Magkano muna tayo guys? Wait lang. Sabihin natin sa tatay ko. Wait lang guys. I'm go to the mall. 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 Ano ba yan? I'm, I'm go to the mall. Pupunta muna tayo sa mall guys. Bibili ito ng pagkain doon. Ay. Sabihin natin bye muna guys. Bye. Ito na nga. Ilal Ay, wag na nga. Wag na natin yan ilalak kasi dito doon naman yung tatay ko.
Oopsie. Uy. Pero wait, pero wait. Ay, ano to, ano to? Wait lang, papark natin dito. Uy, si Santa ba yun? Parang hindi eh. Um, ano yun? Wait lang. Parang nabibiliw na ata to eh, nababaliw. Yung account natin. Di pa ba naano yung account natin? Wait, papark natin dito. Uy, papamatay ata yun eh. Sino kaya to? Gagawa tayo ng account. Uy, may rockstar na dito. Rockstar. Gagawa tayo ng account natin. Uy, buti wala pa nakakaano ng account natin guys. Tara. Hmm, may pera na tayo. Tara, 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 tara. What's money? Pare pipisoni, billionaire gas, the house body. What's money? Pare pipisoni, billionaire gas. Billionaire. Billionaire gang. Bill, billionaire. Ish. Wait lang. Ano ba to? Palit na natin ang damit. Wait lang, bibili mo na nga tayo ng damit. Kakainis kasi. Buti hindi na tayo nagbabayad. Yung nagbabayad pa pala. Dito yung bayaran. Kala ko, ano eh. Yun na sana yun eh. Yung blue na yun. Gusto ko sana yung blue na yun. Eto, ayoko na.
Outfit check muna tayo guys. Wait lang, mamaya na outfit check. Iano muna kayo. Wait lang, magpo-post. Wait lang, iano ko muna to. Wait lang. Patapos nito, patapos guys, patapos. Hello, ha, dito na tayo guys. Tapos na tayo magpalit ng damit at magbayad. Tara na nga. Ito, may bagong eskwelahan na dito. Si President kasi yung nagpatayo. President. May bago tayong president dito. Si Bonch Bonch Larcos. Larcos. Uy, sino ba to? Ala, kalbo. <laughs> Kalbo pala eh. Wait lang. Oy, uy, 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 ano yun? Madapa tayo, madapa, madapa. Tara, tara. Ito na guys, papunta na tayo doon. Ah! Oh, doon oh. Dito pa lang, nakikita ko na kagad oh. May bato na. Tara, tara. Uwi na tayo sa bahay. Uy, may bago na naman bahay dito. Aray ko. Sakit nun ah. Dito na tayo guys. Tay! Wait lang, tingnan daw ulit natin. Wait lang, si swimming pool muna tayo dito. Ang liit lang. Yung swimming pool. Tingnan daw natin doon ulit. Doon na tayo dadaan. Wait lang. Wait lang guys. Hindi siya kasi gumagalaw eh. Naglalag. Pa, nandito ako! Bye-bye. Aha. Dito yung malaki yung ano. Wait lang. Tara, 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 tara. Pa, tara na.
Eh. Halang, tagal na pala ng time natin, guys. Wait lang, guys. Dito na nagtatapos yung video natin, guys. Wait lang. Dito na nagtatapos yung video natin kasi yung time natin, ang ano talaga, ang haba. Sige na ba, guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, guys.